So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay ituturo ko naman sa inyo o ibabahagi ko sa inyo yung biled setup dito sa Sniper 155 na request mga boss ng ating mga manonood. So na-request kasi nila na kung pwede daw ba na gawa tayo ng diagram na yung kanyang RGB running lights. <clears throat> So yan, kasi etong setup natin mga boss, o yung last setup natin ay meron tayong RGB dun sa running lights. So back to stock, ganun yung ating setup, pero hindi natin sinabay o hindi natin nilagay yung kanyang wire para sa kanyang left and right signal light. So doon na-request nila mga boss, o nag-request o may nag-request sa atin na kung pwede daw ba na gawa tayo ng diagram na pwedeng mag-signal light yung ating running lights. O, kapag naka RGB running lights tayo ay iilaw yung ating left and right signal light. Pero pag naka-stock tayo mga boss ay hindi siya iilaw. So pwede rin naman natin gawin na kapag once na naka-stock tayo ay iilaw yung ating RGB running lights, pero hindi na natin masasabi na pure stock yun dahil nakasabay yung pinaka left and right na signal light natin dun sa stock. Kaya ang setup natin mga ngayon mga boss ay kapag one na naka RGB tayo, dun lang iilaw yung ating RGB running light signal light. <clears throat> So pag one naka-stock, hindi siya iilaw. So eto nga yung ating diagram mga boss na ginawa natin. Halos same pa rin pero may nadagdag lang tayo na tatlong diode tatlong mini relay <clears throat> para dun sa pagpapagana ng ating signal light mga boss. Kasi pag once na wala tayong relay mga boss na nilagay dyan ay pag nag signal light tayo ng ating stock ay sasabay yung ating signal light ng ating RGB. So hindi natin masasabing pure na <clears throat> stock yon mga boss. So ito na nga ang kailangan natin mga boss. Bali apat na relay ang gagamitin natin dito. Pwede natin gamitin dito mga boss sa ating biled <clears throat> projector ay power relay. So mga bush relay, ganyan mga boss. Tapos dito sa loob ay ang pwede natin ilagay dito is yung mini relay mga boss, kasi hindi naman ganun kalakas na kuryente yung papasok dyan. <clears throat> So yan, pwede rin naman kahit ano naman ang pwede nyong gamitin dyan na relay mga boss. So meron din tayong halo switch. Ito yung ating halo switch. Tapos yung represent ng ating signal light, left and right. Tapos ito nga yung ating RGB running lights at yung ating stock na running light. Tapos syempre yung pinakamahalaga mga boss, yung ating biled projector na mayroong shroud. So ito yung represent ng shroud mga boss, yung nasa taas banda mga boss. <clears throat> So yan, pasensya na at may ubo tayo ngayon. So yan, meron din tayong battery mga boss, represent ng ating battery na may fuse. So yan, bago dumating sa ating battery ay dapat meron siyang nakakonect na fuse mga boss para safety yung ating mga accessories na ilalagay. So yun na nga, paano ba gagana yan mga boss? Dito muna tayo sa ating biled projector. Yung ating biled projector mga boss, so makikita natin dito na mayroong shroud yan. Yung ating shroud mga boss ay nakakonect yan sa ACC. Dalawang wire lang naman yan, positive and negative. Yung kanyang positive ay ilagay natin sa ACC o accessories wire, light brown. So yan ang accessories wire ng Yamaha. So yung negative, sa negative yan mga boss. Pwedeng body ground, negative connection o sa connection ng battery mga boss. <clears throat> So to, sa stock na switch natin mga boss, meron yan dalawa. <clears throat> Ang setup ng <clears throat> Yamaha. So stock ng Yamaha mga boss, pag once na nag-on ka ng motor mo, ang unang iilaw dyan is yung dito sa ating setup, yung ating shroud kasi nakakonect yan sa ACC. Tapos yung ating stock na running light. Paano siya iilaw mga boss? Sa pamamagitan nitong ating halo switch. Yung ating halo switch mga boss, yung park light mga boss o running light natin, kulay blue. So blue wire yan. Ilagay natin yung common ng ating halo switch doon sa park light na blue. So yan, saan siya ilalabas mga boss? Sa normally close. So yung common mga boss na wire, kasi etong blue na to mga boss, dapat magka-connect na yan dito sa running light. Pero dahil nga gusto natin na lagyan siya ng RGB running lights na switchable mga boss, so magsi-switch siya pag once na in-on natin yung ating halo switch. So yung connection na blue na yan mga boss, papunta dun sa stock na running light ay puputulin natin o dun sa mismong kanyang socket mga boss. So mula dito sa harness, <clears throat> yung connection sa harness mga boss, kasi dalawang connection na yan, di ba mga boss?
Mula dun sa harness, ilalagay natin yung wire doon mula sa harness papunta dito sa common. So yung kaputol naman niya o yung isa pang socket, so yung kung may socket yan mga boss, dapat magkadugtong lang to eh. <clears throat> Ilagay naman natin dito, i-connect naman natin dito sa normally close para pag once na nag-open tayo, yung blue na to mga boss, pupunta dito agad yung connection. Tapos lalabas naman siya dito sa normally close, papunta naman dito sa ating running light. So ang bali ilaw dyan mga boss is yung ating shroud at yung ating running light. So stock running light yan mga boss. Pag once naman nag-on ka, habang nakailaw yung dalawa, yung shroud at yung ating stock na running light, pag nag-start ka na mga boss ng iyong motor, so madadaluyan na to. Madadaluyan na tong ating unang relay. <clears throat> So madadaluyan na yung 85. Yung ating number 30 mga boss ay nakakonect naman yan dito sa positive ng ating battery. So number 30. Bago dumating yan sa positive ng ating battery, dapat meron tayong fuse na mayroong fuse box mga boss para safety yung ating motor. 10 amperes yan mga boss. Tapos yung 86 sa negative. <clears throat> Tapos yung pinaka-output mo naman mga boss, kasi isang wire lang to dapat eh. Papunta talaga yan sa ating low beam. Yung kulay niyan is kulay green. So, pwede mong putulin yan o lagyan ng socket. Yung mula doon sa harness, doon sa switch, ilalagay natin dito sa 85. Tapos yung kaputol niya o yung kaputol ng ating socket mga boss, ay lalabas naman dito sa ating 87. Papunta naman dito sa low beam ng ating biled. So iilaw na yung ating biled, di ba? Nag-on na tayo. So in-start na natin siya. So ano mga nakailaw? Yung ating running light, yung shroud, at dahil nag-start na tayo mga boss, nalagyan na to ng connection itong ating stock, ating low beam ng biled. So pag once naman na nag high beam ka, mapupunta naman yung connection dito mga boss, kasi magdudugtong lang naman to eh, yung low beam tsaka yung high beam. Pag once na in-up mo yan, so magkakaroon na ng connection. Yung low beam natin mga boss is yellow yan. So magkakaroon na ng connection to, papunta naman dito sa high beam. So ang dapat lang kasi talaga dito is hindi siya mawawalang connection mga boss yung low. So dapat tuloy-tuloy yung kuryente dito sa low, hindi dapat mawala ng connection dahil nakadepende yung Ang ating high beam dito sa low beam dahil ano lang naman yan eh, dito siya kukuha. Kumbaga, chine-change direction lang niya yung ating ilaw. So hindi, wala talagang ilaw tong ano na to, high beam na to. So solenoid yan na nag-change lang ng direction. Dapat talaga hindi mawawala ng connection tong low. Tapos pag once na nagpindot tayo ng high beam, so i-change direction ng solenoid para yung ilaw niya ay bubuga ng pataas. So ganun lang siya nagpa-process mga boss. So high beam and low beam, na ipaliwanag na natin yan. <coughs> So yan. So dito naman tayo, di ba nakailaw na yung ating stock na running light. So paano naman natin papailawin yung ating RGB na running light mga boss? So yan yung mga controllable. Ilang ano yan, ilang setup. So maraming setup yan. So maganda talaga sa mga motor natin yung ganyang klaseng setup. So dito mga boss, dito tayo sa halo switch. Siyempre yung ating halo switch na connect yan dito sa blue, yung ating common. Yung negative, bali tatlong pinto mga boss. So that, tatlong pin, limang pinto ah. So limang wire. So yung negative sa body ground o negative connection. Tapos yung normally closed dito papunta sa ating stock na running lights. Ang ano pa natira mga boss, yung ating normally open at yung positive. So yung ating normally open at positive, pagdugtungin natin yan. Tapos dugtungan natin ng wire, papunta naman siya dito sa relay 2, sa 85. Tapos yung 30, kukuha ng connection yan dito mga boss. Ilagay din natin yan sa connection ng ating battery. So yan, nakakonect din yung ating 30 sa battery para solid na kuryente pa rin yung ibabato niya. Pwede rin naman nating idirekta na lang dito sa number 30 itong wire na to. Pero mas maganda talaga na nakakonect siya sa battery mga boss para solid na kuryente o hindi sila nag-aagawan. So ganun pa rin yung 86 sa negative. Etong 85 mga boss, na connection sa normally open at positive. So yan, dinugtungan lang, pinagdugtong natin yan at tapos pinadiretso natin dito sa number 85. Tapos ang huli, yung 87 mga boss, dito sa relay 3 at relay 4, pinagdugtong natin o nilagyan natin ng connection dalawang 30. So nakakonect yan dito sa number 87 ng relay 2. So yan, yung magkadugtong na yan. Tapos didiretso naman yan dito sa Sa ating RGB running lights. So eto, doon yun sa may kulay mga boss o yung sa may running lights natin. Halimbawa, yung red, blue, o anong klase, o violet. So yan yung magpapailaw ng ating running lights. So yan, nakakonect yan dyan. So lagyan natin ng pangalan. So running light. So running. Tapos eto signal. Yan, signal. Tapos eto rin. Etong isa. Signal. So yan, medyo mahirap kasi mag-isang kamay lang tayo. <coughs> So yan. So eto, yung 230 na nakakonect dito sa 87 ay dediretso yan dito mga boss sa running light natin. Yung may kulay o yung nag-change ng kulay mga boss na pag kinonect mo yan, automatic na mag-iilaw yung ating RGB. So dyan nakakonect yan yung 230. So yung 86 at 85 ng relay 3 at relay 4, pinag-connect naman natin sa negative din yan. So pwede natin pagsamahin yung lahat ng mga negatives mga boss. Pwede natin pagsamahin, tapos pag nagsama na sila, pwede natin idiretso na sa body ground o negative connection o sa battery ng ating motor. Tapos yung ating ano naman, paano naman gagana yung ating signal lights, yung left and right, kasi napagana na natin yung ating running light eh. Nagkaroon na siya ng connection mula dito sa normally open, tapos may positive, dumiretso dito sa 85, tapos lumabas dito sa 87, diretso siya sa 230, papunta naman dito sa running light. So yan. <coughs> Tapos nga pala mga boss, bakit nakakonect tong positive at normally open? Kasi pag once na lumipat yung connection dito sa normally open, malalagyan niya ng connection yung, o malalagyan niya ng supply itong positive, dahil may negative na, iilaw na yung ating halo switch. So ibig sabihin, pag nagpindot tayo mga boss, change natin ng RGB, so doon din iilaw yung ating halo switch. So pag nakapatay naman yan, yung ilaw ng ating halo switch, nakailaw naman yung ating stock. So ganun siya gumagana. So dito naman tayo mga boss, paano naman gagana yung ating signal light ng ating RGB? So yan, dito mga boss, yung ating signal light mga boss, meron dalawang color yan o color coding. So yung left natin mga boss is dark brown at yung ating right is dark green. So yung left natin mga boss, i-connect natin naman siya o lagyan natin ng wire mga boss. Yung dark brown, lagyan natin ng wire. Papunta naman dito sa ating 85 mga boss ng relay 3. So hindi natin ika-cut yan mga boss ha. Magdudugtong lang tayo ng wire o magtatap lang tayo ng wire sa dark brown. Papunta naman dito sa relay 5, relay 3. So relay 3 sa number 85, yung connection ng 30 dito yan mga boss sa 87. Tapos 30, 87 pa rin sa running light yan. So yan sa 85. Tapos yung dark brown, dark green natin mga boss, yung right signal light, tatapan din natin yan. Papunta naman dito sa number 86 ng relay 4. So yon. Tapos yung pinaka-output natin mga boss, yung dalawang 87 ng relay 3 at relay 4. So yung pinaka-output ng ating left signal light, papunta naman siya rito mga boss, yung ating 87. Papunta naman dito sa left signal light ng ating RGB. So yan, left ng ating RGB. Tapos yung right naman mga boss na 87, yung output niyan ay papunta naman dito sa right na signal light ng ating RGB. So yan, paano ba siya gagana mga boss? <coughs> So halimbawa pumindot tayo ng left signal. So dahil may connection na yan, naka-running light siya. Pag pinindot natin to, masusuplayan to mga boss yung 85. Dahil may 30 negative na siya, yung connection mga boss ng 30 mapupunta na dito sa 87. So dahil nagbi-blink yan mga boss, so magbi-blink din yung connection dito. So yan, mamamatay ngayon yung running lights natin ng ating left na RGB, mamamatay yan, magiging signal light siya habang naka-RGB itong ating right. So yan, yan yung pinaka-output niya. So same pa rin din mga boss, pag once na pinatay mo na, iilaw uli yung ating RGB, tapos babalik uli yung connection dito. So mamamatay yung ating signal at babalik siya sa RGB. Same pa rin dito mga boss sa ating right signal. So pag once na pumindot ka, mapupunta naman dito sa 86 at magiging output niya dito sa 87. Iilaw naman ngayon yung ating right na RGB signal light. Tapos mamamatay naman yung kanyang running light. So ganun din mga boss. So yan. So ganyan lang siya gumagana mga boss. Sana ay naintindihan nyo yung diagram natin ngayon o yung ating tutorial. So pag may mga katanungan kayo mga boss, o may gusto kayong gawin o may gusto kayong project mga boss na hindi kayo sigurado, o, pwede nating itanong dito sa ating comment section mga boss para masagot natin yung inyong mga katanungan. So left signal dark brown, right signal is dark green. So yan yung ating supply ng ating running lights as sa common.
Kulay blue yan mga boss. Connect lang natin dito sa common, pa-out siya ng stock na ating running lights. So yan, ganyan lang yan gumagana mga boss. Tapos yung ating low beam is green. Sa high beam natin mga boss is yellow. So yan, <clears throat> pwede tayong mag-change ng color mga boss habang nakailaw yung ating biled. Pwede tayong mag-change kung gusto nating naka-RGB o naka-stock na running lights dahil nakahiwalay yung switch niya. So yon, muli mga boss, maraming salamat mga boss sa inyong suporta. Sana ay huwag niyong kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss para lagi tayong updated sa mga panibagong video ating mga gagawin. So muli mga boss, maraming salamat at God bless.